Proseso ng pagsusuri ng budget. Dapat nandito may boses at uh, pinapakialaman po yung, yung budget process. So magsisilbi din tayong check and balance dito sa gobyerno natin.
Alright. With that, A J
Hmm, okey.
Mm.
Montesa, napakalaman ng iyong mga sinabi.
Mm.
Maraming salamat. At sa susunod na pag-uusap natin, ha, uh, sana ma- meron na tayong uh, mapuna o maobserbahan na pagbabago dito sa kasalukuyang sistema na parang, kumbaga, eh, uh, ikaw na nasabi, palala ng palala talaga yung ating kalagayang pang-ekonomiya. Alright, magandang umaga and again, maraming salamat.
Okay, maraming salamat po at magandang umaga.
A J Montesa.
Si A J Montesa, ang Technical Advisor for the People's Budget Coalition.
Mhm.
Gap po after interview, wala na tayong magagawa pag ganyan, di ba?
Wala na, oo.
Wala.
Parang, ah, ayaw na tayo pag, ah,
Sige. Oo,
Mm.
tanungin pa sa isang ating, ah,
parang ano na eh, di ba? Oo.
Oo.
mapapanayam, eh, 'no?
<laughs> Wala, naka-highlight pa eh.
Capitalize na. Oo, oo, naka-highlight
Wala na.
Naka-highlight na, eh.
pa,
Oh, sige na.
Sige, sige, sige. Babalik ko kami <laughs> makalipas lamang ang ilang paalala.
oo, sige na.